Hindi inakala ng marami na ganito pala kahirap ang pinagdadaanan ng dating sikat na komedyante. Nawalan na ng trabaho at naibenta pa ang kanyang naipundar na bahay. Alamin ang buong detalye dito lamang sa Get in Touch. Sa panahon ngayon, marami talaga ang nawalan ng kanilang pagkakakitaan at pangkabuhayan. Hindi mo rin masisisi dahil nga ay nagkapandemya ngayong mga panahon. Pero iba ang dating komedyante na ito dahil matagal-tagal na rin pala siyang hindi nabigyan ng trabaho kaya nagkagewang-gewang ang estado ng kanyang buhay. Marami sa kanyang mga tagahanga ang nalungkot sa kanyang naging kalagayan na talagang hindi inasahan ng marami ang kanyang sitwasyon. May business na pala ang dating komedyanteng si Bearwin Meily na nakapwesto sa Octagon Fashion Strip, Taytay, Tiangge. Siya mismo ang nagluluto at sarili rin niyang timpla ang itinitinda nila sa Corny Doggy Premium Corn Dog base sa kwento niya nang mag-guest siya sa vlog ni Ogie Diaz sa YouTube nito na umabot na sa mahigit eight hundred K views and counting. Inamin ni Bearwin na kung busy pa siya sa career niya bilang aktor ay hindi niya maiisip ang magtinda ng corny doggy dahil marami siyang ginagawa at kumikita siya ng malaki. Aminado rin na ang kinikita niya ngayon sa pagtitinda ng hotdog ay maliit lang. Unang tanong ng sikat na content provider, host at talent manager kay Bearwin ay paano nakaapekto sa kanya ang COVID nineteen pandemic. Alam mo G, bago pa man mag-pandemic, tinamaan na ako eh. Bago pa mag-pandemic, hindi na rin naman ako nabibigyan ng chance sa T V. Ang huli natin yung Home Sweetie Home. Matagal na yon, di ba? Itong pandemic, ito yung pinakamabigat. Number one, yung events na racket natin talagang nawala rin. Ang medyo tinitignan ko lang na magandang perspective is hindi lang ako ang dumaan sa problema. Hindi lang ako ang nag-iisang naaapektuhan. In fact, marami pang iba, bungad ni Bearwin.
Ano-ano ba yung mga bayarin niya noon na kailangan niyang hagilapin ang pambayad ngayon dahil hindi siya nakapagtabi? At dito na nagsimulang nagbago ang boses ni Bearwin at pinipigil ang pagpatak ng mga luha. Before pandemic, nakabili ako ng bahay at hindi pa man nagpa-pandemic, tumakbo akong konsihal dito sa Taytay. Hindi rin naman pinalad. So at first, maghahagilap ka at wala ka rin namang aasahan dito. Walang industriya, walang trabaho, hindi ka nanalo, so wala kang ibang kakapitan kundi ang Diyos. So after mong maghagilap para sa mga bayarin, next is you surrender. Yun yung mahirap. Masarap pakinggan pero mahirap gawin. Kahit hindi mo matanggap na ibenta ang bahay mo, ibibenta mo eh. Binenta namin ang bahay namin. One thing, wala kaming pambayad kaysa marimata ng bangko. Binenta ko, pagtatapat ng aktor. Sa tanong ni Ogie kung may nakuha siya sa mga pinagbebentahan niya, yeah, nakakuha ako at ngayon nagre-rent na lang kami ngayon. And on the other side of the story, nagre-rent kami pero hindi na kami masyadong naghahagilap yung pambayad. Kung baga, dati stress na stress ka. Ngayon, when you surrender everything sa Diyos, tanggap mo ang sitwasyon. Hindi na ako ngarag sa sitwasyon kasi wala na akong malaking babayaran. Kasi nangungupahan ka na lang, not like sa bahay na malaki, naka-loan yun eh. Malaki talagang halaga. Monthly amortization, kwento pa ni Bearwin. Kinumusta naman ang mag-iina niya na dati ay may bahay na malaki pero ngayon umuupa na lang sila. Ano ang nararamdaman ng aktor? Siyempre, lalo kami ni Lara, dream house namin yon. Nung ginagawa yon, kasama ko mga anak ko designing the house lahat yon. Siyempre, masakit yon, sagot ni Bearwin. Ang malaking pasalamat ng aktor ay okay silang mag-asawa, nagmamahalan sila kasama ang kanilang mga anak kahit nawalan sila ng malaking bahay. Dito tuluyan nang umiyak si Bearwin. Siguro kung hindi kami kumapit sa Diyos, malamang hiwalay na kaming mag-asawa. Wala na, patay na ako, hindi ko na kinaya. Alam mo yung laos ka na tapos pinag-uusapan ka pa? At sa awa ng Diyos, kapag lumapit ka, hindi kalungkutan ang ibibigay niya sa'yo. May mga artistang puring-puri si Bearwin na hinding-hindi niya makakalimutan sa panahon ng pandemya na ramdam na ramdam niya, si Bayani Agbayani. Si Bayani kahit kailan hindi ako hinindian, umiiyak na sabi niya.
Hindi ako humingi ng pera dyan ha, hindi rin naman nagbibigay ng pera. It's not about the money, but every time I asked Bayani, pare, patulong naman ako, video greetings. Kaagad yan, pare, may produkto akong binibenta, pa-endorse naman. Pare, pwede ba akong pumunta dyan? Dalhan kita nito. Pa-picture tayo. Kahit kailan walang dalawang isip, never akong hinindian ni Bayani. Meron pang iba artista pero si Bayani ang consisting na tumutulong sa akin, kwento ni Bearwin. Talagang patunay na kung kayo ay mabuting magkaibigan ay talagang walang iwanan kahit anuman ang mangyari. Diyos lang ang dapat nating kapitan kapag tayo ay lugmok na lugmok na.
Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.